Dito tayo ngayon guys sa ano, sa malapit tayo sa MOA. Ay, sa likuran MOA yan dun, puntang MOA. Antay tayo ng booking. Antay tayo ng booking. Anong petsa ngayon? 28 na ba ngayon? 29. Ay, nako, buhay. Tambay, oh, walang booking. On the way. Tapos, tingnan natin kung saan ang ano nito. Kapitolyo High School. Ilang kilometro ba ito? Ah, wala pa. 830 meters lang. So, ayan guys, may nakuha tayong booking. Tumal ngayon. Alas 9:30, wala pa tayong 500 sa rate. Sige, muna. Ayan, oh. Move it, move it, move it. Walang pumapasok na booking. Ayan, eh, dito, Poblacion. Ayan, may pumasok na booking. Dito. Accept natin to. Yun. Message muna natin. Few minutes. Tapos, ano natin yung, ayan. Ay, 2 kilometer ang layo, pick up. Okay na, biyahe na ulit tayo. So, ayan guys, naka-off na yung ating apps na Move It para wala nang pumasok na booking. Ang biyahe natin ngayon guys, naka-manual accept lang tayo, hindi tayo naka-auto accept. So ito, tingnan natin yung earning natin, yung kinita natin. Ayan guys, oh. Naka 1.6 tayo, naka 1.6. Tingnan natin kung ilang booking to.
Ayan, naka 19 booking tayo, 19. Ayan, oh. May cancel pa dyan, oh. Tingnan natin kung anong oras na nagsimula ng booking. Ayan, oh. Nakakuha tayo ng booking mag-alas 7. 6:38 yung unang-unang booking natin. Tapos mayroon tayong cashless, isa, dalawa, tatlo. Yung mga nakakulay blue yung cashless yon. Ibig sabihin yung bayad nun napunta dito sa wallet natin ng apps. So nagtapos tayo guys alas 4:41, ayan oh. Natapos tayo ng biyahe 4:41. Ayan. So simula nung 6:38 hanggang ngayong hapon. So yan yung kinita natin guys. 1,600. Ang babawasin na lang yan dito guys ay gasolina. Kasi ano na yan, bawas na ni ano yan, bawas na ni Move It yan. Yung porsyento ni Move It, malinis na yan, bawas na yan. Bali mababawas lang dito gasolina, tsaka yung kain natin sa tanghalian. Yon ang mababawas natin. Halimbawa gasolina natin ay 300, kain natin 100, 400. Di mayroon pa tayo 1,2. O, masama na ba yon? So pwede na, di ba? Tsaka hindi lang yan, kung maganda ang biyahe natin sa mga oras na, sa mga araw na magandang biyahe, hindi lang yan, umabot ng 2,000 yan. Eh ngayon kasi medyo matumal ang biyahe ngayon. Ano tayo ngayon? December 28 ba? Hindi ako nagkakamali, December 28 tayo ngayon. Ang 1.6 na yan guys, hindi pa kasama yung mga ano dyan. Hindi pa kasama yung tip. May mga tip pa yan. Ayan guys, nakita nyo naman. Yung 1.6 na yan na earning natin, ayan, malinis na yan kay Move It. Pero hindi pa kasama yung mga tip dyan. Yung mga tip ng mga passenger natin, bibigay ng tip. Minsan yung rate na 80, ginagawa nilang 100, o di may 20 tayong tip. O, di ba? So, bawat biyahe mayroon naman tayong tip, mayroon naman ibang sakto lang binibigay. So, yun lang guys, ayun ang ano, trabaho ng Move It. Mahirap nga lang kasi nasa lansangan tayo, medyo ingat-ingat lang tayo sa biyahe para safe ang ating mga passenger. So, good luck mga guys, mga ka-Move It dyan, good luck.